Ayan, what is up mga kapitbahay? Ayan mga kapitbahay, kung inyo mapapansin, marami tayong deco. Ayan, tapos ito, mag-a-add tayo ng additional deco. Ayan, kung hindi nyo man napapanood kung paano mag-set up ng ganitong mesh wifi, ito talaga kasi ang gamit namin ng mesh wifi dito sa office. Ayan, meron po tayong video niyan sa channel. Ito, quick setup lang to kasi isa lang naman i-add natin. Okay. Ayan, uh, ito yun. Uh, adapter, tsaka may kasama yan na LAN cable. Ayan o. Oh. Pero hindi na natin gagamitin yan kasi meron naman sa taas. Ayan, kasi meron tayong additional office. Alright. Meron tayong additional office na i-enable kasi ito, uh, yan, siya yan. Office dati to ng secretary, pero dahil nga lumipat yung secretary namin, so ngayon gagawin niya office ng isa naming company. Ayan. Ito, ayan. So dyan, so maglalagay tayo ng additional na wifi dyan. So sa ngayon, inaayos nila ngayon. Ayan, tinitingnan ko. Inaayos nila. So ito yung pang-conference uh, T V natin. Ayan. So gagawin ng office yan. Kaya mag-a-add tayo ng additional na uh, wifi kasi meron port dito na isa. Pang telepono lang yan. So meron tayong mga port dito. Marami tayong nakaabang dyan na kable. Pero not possible na ilatag kasi hanggang dito lang yan eh. So ang mga table simula doon hanggang dito. So medyo mahaba. Hindi naman pwedeng dugtungan to. Kaya nag-decide kami na ang telepono lang namin iwa-wired, i-jumper na lang lahat. Tapos yung the rest, kasi mostly lahat ng mga tao sa company na to is naka-laptop. So maglalagay tayo ng WiFi six or WiFi seven na mesh wifi para astig ang connection para hindi mag-congest. So okay na okay na po yun. Alright, so let's go. Isa-set up natin to ating mesh. So ipapakita ko sa inyo yung existing kong mesh connection. So nandito yan sa cellphone ko eh. Ayan, so ito yung ating existing mesh connection. Yan. Kanya mapapansin. Ayan. Diba? Yan. So maraming connected dyan. Ayan, mga laptop, mga cellphone, iba-iba. Ah, tapos ito yung ano niya. Ayan, ganyan po yung setup niya. Ayan. Yan po sila lahat. So bali five na mesh wifi na po yan. Yung wired po yan, naka-wired. Uh, mayroon lang dalawa rito. Ito ata yung dalawa na to sa warehouse is naka pure mesh wifi yan. Pero yung the rest, sorry. Pero yung the rest na to, ano yan, wired yan lahat. Yan. Tapos ito lang ata yung pure. So sa ngayon, ang i-add natin na isa na to is, ang gagawin natin dito is uh, wired din to kasi yun yung ilalagay natin doon sa taas. Alright? So ang gagawin natin, mag-add tayo. So paano nga ba mag-add? So dito lang, napaka-basic lang. So dahil nakaset up na yan, mag-add lang tayo. So ayan yung ginagamit niya ngayon. three point seven M B lang. So maliliit lang naman yan eh, kasi uh, laptop lang naman, di masyadong nagsisend ng data. So ang gagawin lang natin dyan is mag-add tayo ng bago. So paano nga ba mag-add? So dito lang.
Uh, add lang. Ayan. Tapos may makikita ka na dyan. Add a Deco unit. So, add lang natin yan. So, sa ngayon, ipa-power on lang muna natin. Right? Ipa-power on natin. Ah. So, so ito yung laman ng ano niya eh. Ng kanyang adapter yun. Ito yung kanyang adapter. Tapos, ito mismo yung pinaka-unit. Ayan. So, kung hindi nyo napanood kung paano mag-setup na ito, meron to doon sa channel natin. Ayan. Alright. So, ayan. Napakaganda niya. Solid to mga kapitbahay. T P-Link. Ah, ano nga ba ang brand net, model na ito? Ah, A C, ah, nineteen, ano ata to? A C nineteen hundreds. Ayan. Ito yung pinaka-latest. So, pa-power on natin siya. I-add natin siya. So, dapat pag nag-add ka nito is malapit ka rin sa isa. Kasi ito meron sa taas eh. So, ang tama to. Ayan. Tapos, pagdating sa taas, i-wired na lang natin. Ayan, kanya papansin. Kulay. Ayan, ibig sabihin, nagbu-boot po siya. So, babalik muna natin yung kanyang mga something. Ayan, meron pang na isang natira dito. So, uh, uh, ano lang to, back up. Back up natin. Ayan, meron pa tayong isa't kalahating box na natira. So, pwedeng pwede pa yan. So, ayan. So, kulay yellow siya. Ibig sabihin, booting po siya. So, mamaya, pag nagkulay something, <clears throat> ayan. Kapag ganyan, mga kapitbahay, nagbiblink na siya ng blue. Ibig sabihin, uh, waiting for configuration na yan. So, pwede na natin i-configure. Alright, so, pupunta tayo dito. Wait lang ah. Punta tayo dito sa cellphone natin. Ayan. Kanya mapapansin, di ba? Nagbo-blue na siya. So, punta ka na sa cellphone. Punta ka lang dyan sa... Sorry, taasan natin konti. Punta ka lang dito sa... Punta ka lang dyan sa add device. Yan. Plus. Plus sign. Tapos, add Deco unit. Add Deco unit. Tapos, ayan. Uh, mamili ka kung saan nakalagay. Floor, one floor, ganon. Uh, next. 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 Ayan. So, kailangan ata naka-enable yung Bluetooth mo rito eh. So, enable natin. Kasi magko-connect siya through Bluetooth. So, kung nyo, ito, bilisan na lang natin kasi meron na akong video nito. Panoorin na lang nyo. Ayan, makikita natin yan mamaya.
Uy, huwag ka mamatay. Ayan. Alright. Ayan, nakita niya. Found it na daw. Kita nyo ba? Ayan. So, makikita mo dyan nakalagay. Ah, tingnan mo, makikita mo naman yun eh. Yan yung M A C address. Oh. So, F A F C yung dulo. So, makikita mo dito yan sa likod kung siya yun. Ah, ayan oh. F A F C. So, ito ngayon. So, ang gagawin natin, add device lang. Add this device, tapos makikita mo, uh, kung maglalagay ka kung saan nakalagay. Bedroom, hallway, kitchen. So, custom natin kasi lalagyan natin siya ng second floor. Second floor. Ayan. So, lalagyan natin na second floor. Tapos, click mo lang yung done. Ayan. Click mo lang yung done. Tapos, next. So, automatic, yung settings ng Deco WiFi na naka-set up dun sa main computer, ah, sa main Deco mo, automatic, ika-copy lang niya dito. Ayan, Deco has been added. Right? So, pag dinan mo yan, ayan, pag, pag, pag mapapansin mo, makikita mo na siya dyan. Ayan, pag kinlik mo to, naka, naka-blue na siya eh. Ibig sabihin, connected na siya. So, titingnan natin. Ayan na siya. Oh. Second floor. So, tingnan mo yung signal. Malakas. So, kapag pumunta tayo dito, ayan na siya. So, may nakikita ka na ganyan. Ibig sabihin, wired yan. Alright. So, naka-wired. So, ito, yan, second floor. Walang nakakonect. So, second node, maraming nakakonect. Yan. Sa main, sa office main, tingnan mo, fifteen yung nakakonect. Mas madami kasi nandun yan sa loob ng office. Kaya, yun. So, connected na siya. Show map. Ah, show map pala yun. Ayan, sa, sa ibaba pala. Ayan. Kanya mapapansin. Kikita nyo ba? Ayan. Ito yung second floor. Ito yung kakaset up lang natin, which is, ito yun. Alright. So, ayan. Okay na po siya. So, ready to deploy na po siya. Ah, kapag natapos yung sa taas, i-deploy na lang natin siya. So, that is very basic mga kapitbahay. Ganyan kaganda kapag naka-mesh ka or naka-wifi controller ka. Ayan. Kapag kunwari, naka-wifi controller ka, like ibang klaseng brand, ganun lang din yun. Additional lang, uh, kapag nag-a-add ka, walang, wala ka ng ibang isi-set up. So, mag-a-add-add ka lang, automatic yun, makikita mo na agad yun. Alright, so ayan na sila. Ang dami sila. So, bukas, ilalagay na lang natin yan doon para goods. Alright, so let's go. Maraming salamat. God bless and peace sana. Nag-enjoy kayo sa panonood or may natutunan na naman kayo ng konti. Alright, so thank you so much. God bless, peace, and bye-bye.